Nang ipanganak nga si Jesus sa Bethlehem ng Judea, sa mga kaarawan ng haring si Herodes, narito, ang mga pantas na lalaki ay nagsidating sa Jerusalem mula sa silanganan na nagsisipagsabi, "Saan naroon ang ipinanganak na hari ng mga Hudyo? Sapagkat aming nakita ang kanyang bituin sa silanganan, at naparito kami upang siya'y sambahin."
Ayan. Ang sabi ng banal na kasulatan, nang ipanganak daw ang Panginoong Jesus, merong dumating mula sa silanganan mga pantas na lalaki. Wise men. Ah, iha, nag-aaral ka ba?
Opo, Brad, nag-aaral.
Nakakabasa ka na siguro, no, ng Ingles, di ba?
Opo, Brad.
Pwede ba pabasa ko sa iyo yung 2:1 of Matthew? Pakilagay nyo nga sa screen sa English.
Matthew 2:1. Now when Jesus was born in Bethlehem of Judea in the days of Herod the king, behold, there came wise men from the east to Jerusalem.
Ayan. Sino yung pumunta sa Jerusalem?
Wise men po.
Wise men. May nakalagay bang three?
Awa, wala po, Brad.
Awan, awan, awan met ti saok three. Walang salitang three. Ah? Walang three. At meron ba nakalagay na king? Ha, iha?
Wala po, wise men.
Wise men. Wala nakalagay na three kings. Wala nakalagay three wise men. Ang nakalagay lang, wise men. Meaning, plural yan. Pwede ang four, pwede ang two, pwede ang three, pwede ang five. Bakit? Pero wala nakalagay na three. Basta yan plural, wise men. Alam mo naman ang conjugation ng ang mga form ng noun, ano? Man, singular. Men, plural. Woman, singular. Women, plural. Ang nakalagay, wise men. Ibig sabihin, plural. Maaaring two, maaaring three, maaaring four, maaaring five. Pero wala nakalagay na three. Agreed?
Agree po.
Ah, yan. Ngayon, may nakalagay ba sila ay kings?
Wala po.
Wala sa Biblia yung salitang tatlong hari. Pero pinaniwala kayo na tatlo yung hari. Tapos nilagyan pa ng pangalan. 6 na taon nang nakapanik sa langit si Kristo bago lumabas yung Gaspar, Melchor at Baltasar.